Konting araw na nga lang, malalaman na namin ang gender ni baby at syempre meron nga din tayo pa gender reveal party. At sumama nga ako kay tita papunta ngayon sa mall dahil maghahanap nga ako ng pwede ko suotin. Miski nga ako, hindi ko pa rin talaga alam yung gender, as in wala talaga sa amin nakakaalam. Kaya naisip nga namin ay mag-white kaming lima. At wala nga rin ako masyadong white na damit at alam nyo naman ang hilig nga natin ay color black. At kasama rin pala namin si Sandro and Cassie sa mall. Malapit na ulit kasi magpasukan sila Sandro at ibibili nga siya nila Papa ng mga damit pati na rin shoes. Pagkagaling nga namin sa Nike ay dito naman kami sumunod sa Guess. Yun nga lang ay wala na naman ako napili dito.
You need to be happy, sad, angry, scared, surprised, sad, happy, scared. <laughs>
Sunod naman ay dito ako tumingin sa Forever 21. Meron nga din silang sale ngayon at naka-buy one get one 50% off sila. Ang hirap din talaga pumili ng damit tapos hindi mo naman alam kung ano yung hinahanap mo. Basta ang alam ko lang kasi ay kailangan ko nga ng color white. Kaya ang ending, wala na naman po ako nahanap at dito naman kami dumiretso sa Skechers para nga magtingin ng sapatos para kay Sandro. Hanggang sa makauwi na nga kami at wala pa rin nga ako nabiling puting damit. At maya-maya nga lang din ay may dadating nga kami mga bisita at nagpapalobo na nga ako nitong mga balloons. Birthday celebration din kasi ni Mami Ann in Canada. At magkakaroon nga ng maliit na salo-salo dito sa bahay. Habang nilolobohan ko nga itong happy birthday sign ay naku, pumutok nga itong letter Y. Pero syempre tinuloy pa rin natin yan, letter Y pa din naman yan kahit hindi na siya nakalobo. At kahit nga ganyan yung letter Y na yan, for sure ma-appreciate pa rin to ni Mami Ann. Buti na nga lang din natago ko itong pang-pump dahil nga hindi ako nahihirapan na magpahipa nito. After ko nga malobohan lahat ng ito ay nagpalit lang ako ng damit, nag-ayos ng konti at bumaba na rin ako. Bali, isa-set up pala natin itong balloons dito nga sa may salamin namin. Dito rin kasi ilalagay yung food sa table at para nga maganda mamaya kapag picturean na. Medyo hindi pa nga kasya yung birthday dito sa salamin na part pero syempre ginawan pa rin natin ng paraan yan. O diba, happy birthday pa rin naman yung basa kahit nga pumutok yung letter Y. Saktong-sakto din talaga yung timing at after ko nga maayos lahat ng balloons ay dumating naman ng mga Edmonton vloggers. Dito si Momon TV, Madam TV, si Prince, pati na rin si Pinoy Egg. At meron pa nga silang pasalubong sa amin na isang tray ng itlog. Maya-maya din naman dumating na ang birthday girl na si Mami Ann in Canada at kasama nga niya si Kuya Carl. At dala-dala na nga rin nila ang mga foods na pagsasaluhan namin. At syempre hindi rin pwede mawala ang cake. Meron nga din tayo na cake topper na color black o diba ready na ready. Medyo late na nga nakadating si Ate Bella in Canada pero late man na mahalaga ay dumating pa rin. Meron pa din kasi sila mga inasikaso. Hindi na rin ako masyado nakapag-video pero grabe sobrang nag-enjoy kaming lahat dito sa gabing to. Happy happy birthday sa'yo, Ate Mary Ann. Alam mo na rin naman yung birthday wish ko sa'yo, nasabi ko na rin kagabi. Medyo maiyakan pa nga naganap, basta alam mo na yon.
Alam niyo naman, lately nga ay luto tayo ng luto. Kaya isisingit na nga din natin itong niluto ko kahapon na tofu sisig. At syempre, hindi nga tayo pwede magluto ng tofu sisig na walang tokwa. Share ko na nga rin sa inyo kung paano ko nga ito niluto. Una nga, hiniwa ko muna yung tokwa sa maliliit at parang cubes. At naghiwa na rin ako ng sibuyas. At nung mainit na nga yung mantika, ay dinip-fry nga natin itong mga tokwa. Grabe, sobrang bilis nga lang nito lutuin na medyo napatagalan talaga ako doon sa pagpiprito. Hinintay ko din muna na maluto yung tokwa, yung maging crispy na siya. At nung maprito na nga, isinet aside ko muna ito. After naman nun, ay kumuha nga ako ng isang pan, naglagay ng konting mantika at nung mainit na nga ito, ay nilagay ko na yung sibuyas. Naglagay tayo ng 2 kutsarang mayonnaise. At ang isa nga rin sa magpapasarap nito ay yung Maggi seasoning, pati na rin paminta at konting lemon. Again, kung wala po kayo lemon, pwedeng pwede din yung kalamansi. Hinalo-halo ko nga lang ito for 10 to 15 seconds at nilagay ko na nga rin itong tokwa na pinrito natin kanina. Minix-mix ko lang ito hanggang sa makoat na lahat ng tokwa at sinet aside ko ulit. Masarap talaga ang sisig kung lulutuin mo sa sizzling plate. Ngayon ko nga lang nalaman na pwede ko pala itong gamitin dito sa aming stove. Pinainit ko lang ito, naglagay ng butter, pagkatapos ay nilagay na nga natin itong niluto natin kanina. Again, kung mahilig po kayo sa maanghang, pwede nyo lagyan ng 1 to sawang sili kung gaano kadami yung gusto nyo. Pero ako nga, dahil nga po hindi tayo mahilig, ay naku, nakalimutan ko maglagay na sili. Yung pa naman ang gusto nila Papa and Tita dito nga sa sisig. At maluto-luto na nga ito, oras na para tikman. Saktong-sakto dahil hindi pa nga ako nakain. In fairness, sobrang simple nga lang ng ingredients at konti lang pero napakasarap nga nito. Kaya kung hindi nyo pa natatry, ano pang inaantay nyo, subukan nyo na rin. Medyo matagal-tagal na nga din yung huling pag-unbox ko ng isang package. At ito nga, meron na naman akong bago in order. Lately kasi nahihilig nga kami mag-camping at pumunta kung san-san. At naisipan ko nga bumili ng sleeping bag. At ito nga yung nakita ko, sleeping bag na panda yung design. Kaya hindi ko na nga masyado pinag-isipan pa at chinek out na kagad. Yun nga lang nakakainis dahil sa sobrang excited ko nga hindi ko na binasa yung description. Sleeping bag pala ito, panda na design, yun nga lang pang kids. Kaya naman ang ending, saktong-sakto nga ito kay Cassie pero grabe sa akin, bitin na bitin. Ay talaga namang lesson na to, nabasahin muna yung description at wag masyado ma-excite kapag order online. Pero okay lang, re-return na lang din natin yan. Pagkatapos nga natin mag-unbox, ito nga si Cassie abay nakipaglaro na. Kapag ganito talaga mga edad ay napakadami pa talaga nilang energy. Kaya naman kahit 30 minutes yata kami maglaro nito ay parang hindi naman siya mapapagod. Eh parang ako nga, konting paglalaro pa lang ay pagod na kagad. Yun lang naman po ang mga chika natin for today's vlog. See you po ulit sa vlog natin bukas. Thank you so much for watching!